Hey guys, kumusta kayo? Katatapos lang nung malakas na ulan dun sa Bagyo, no? So ako ngayon sa tindahan namin. So itong freezer namin na upright. Ayan, meron pa rin siyang yelo. Tapos ito yung aming inverter na chiller. Inabot ng baha. Although meron na akong mga stand. Tsaka medyo mataas pa kasi to. Ayan o, mataas to. Inabot pa rin. So mataas yung baha. Ngayon, tutuyuin natin siya. Gamit ko air compressor ko, tsaka air dryer. Tuyuin natin yung electrical. Okay, so inurong ko na ng kaunti yung likod niya, oh. Kita naman yung mga lupa-lupa pa rito dahil nga sa baha. So nandito na tayo sa likod. Ito yung pinaka-driver niya o yung pinaka-inverter board. Tuyuin natin. So, bugahan natin siya ng hangin. Ayan, after ng hangin, air dryer naman. Para tuyong tuyo. Mag-evaporate yung mga moisture tsaka yung mga tira-tirang tubig. Yun yung maigi yun. Okay? Pagka nabaha, ganun lang po yung gagawin bago nyo isaksak. Huwag nyo isasaksak agad. Thank you po. Maraming maraming salamat po. Sana po makatulong.